What's up, guys? This is your host, Freddy Filipino sa America Vlog. Uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, please subscribe. Just press the red button below and you are already subscribed and it's all free. At maglagay po tayo ng comment at bigyan niyo po ako ng big likes. Yung komento ay tungkol dito sa aking content for today na si Senator Robin Padilla ay mukhang tumahimik ngayon. At ang pangalawa ay ang China ay nagbanta sa mga Filipino fishermen natin na nangingisda dyan sa Scarborough Shoal na malapit sa Zambales. Okay? Diyan, dyan ho. Diyan ho ang malaking problema. Bilhin nyo, nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, aarestuhin ka. Ah, grabe naman, ano? Grabe, oh. Ah, kaya kawawa naman yung mga kababayan natin dyan sa may lugar sa Zambales, no? Yan, na, yung, yan sila ang apektado. Paano sa, saan sila kukuha ng ikabubuhay? Okay? Ah, bago, bago ko ito simulan, eh, gusto ko muna magbasa ng mga ilang, ilang mga comment na natanggap ko tungkol sa ganitong topic, okay? Ah, sandali lang po, no? Sa tungkol dito, no? Ito ay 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 galing kay simpleng tao, uh, simpleng tao Batang Romblon. Okay? Parating ito nanonood sa akin eh. Sabi niya, kaya nga ako Sir Freddy, hindi ko talaga binoto si Robin. Yan. Kasi kinikilatis kong maigi bago iboto. Sayang talaga ang boto. Ang Pinoy kasi sobrang sumusunod at kung sino ang sikat na artista. Nakalaya na pala si Roderick Paulate. Oh, nakalaya na si Roderick Paulate. Siguro da nag ano, nag-bail. Uh, So pagka binigyan ng bail ba, maganda, maganda 'yon. Ibig sabihin, mukhang ma, wala siyang mabigat ng kasalanan, okay? Okay. Ito naman ay galing kay uh, Ate uh, J B T V. Oh, sabi niya, blessed day po kuya. Ako po ay nagsisisi kasi yung mga binoto ko ay nag, hindi nagsisisi kaya um, yung mga binoto ko ay mabubuting tao po. Okay. Ayan, namimili siya ng iboboto. Sabi naman ni Annalyn, Annalyn, nice content, sir. Thanks for sharing. Oh, appreciate, okay?
Uh, sabi naman ng isa ay si Gina Choco. Ito yung mga dati kong mga kasamahan, no? Na hindi nakakalimot. Hello po, Sir Freddy. Uh, dito kinig lang ako habang nag habang alam mo nag ano yan si uh, Gina Choco, nag ano yan, naghahalaman. Ah, ang ibabaw at saka taas may mga halaman, okay? Yan o si Gina Choco. Yun ang kanyang ano, Gina Choco ang kanyang channel. Ah, uh, ito na lang ano. Ah, uh, Cedric uh, Ming uh, Cedric Mingaraka. Ah, uh, Cedric Mingaraka, respeto naman kay Robin Hood, binoto yan ng nakararami. Yun nga mabigat eh. <laughs> Eh binoto ng mararami tapos eh yung pala pro-China. Pro-China, pinagtatanggol niya China. Eh ikaw ba Pilipino? Alam mong inaapi na yung mga Pilipino, mga fishermen natin, tsaka yung Philippine Navy, tsaka U S uh, Philippine Coast Guard, binabato. Uh, uh, binobomba ng tubig, sinisilaw, ah, tsaka yung ating karagatan, sinira ng China yung ating seabed. Kakampi ka pa ba sa China? Hindi ba? Ano ba tawag sa'yo pag ginawa mo yun? Okay. Kaya Cedric Minggarakal, mag-isip-isip ka muna, no? Uh, kung Pilipino ka, mag-iisip ka. Okay? Okay. Salamat sa mga uh, mga nagko-comment kasi kailangan natin yan, no? Kailangan natin para kung sakasakali, eh ito nga ay open topic eh. Kung nalalabuan ka ng isip, ito ang pada, ito ang para, uh, paraan para hindi tayo maligaw ng landas. Okay? Ngayon, si Robin Padilla ay nanatiling quiet, no? Tahimik. Kasi nung nag-comment siya, ay na, nandun ang Japan na Prime Minister na nag-award ng twelve warship sa Philippines. Just imagine, twelve warship. Kailangan, kailangan natin to galing sa Japan, no? Yan. At, uh, at ito pa ang pinakamalala. Nag-warning na ang China sa lahat ng ating mangingisda, lalo na dyan sa West Philippine Sea, sa Scarborough Shoal, ah, na aaresto nila ang mga Pilipino, makikita nila dyan sa West Philippine Sea, no, Scarborough Shoal. Alam niyo yung Scarborough Shoal, uh, maraming isda dyan. At maraming maghihirap na Pilipino pag walang nakapasok dyan ng mga Pilipino kasi ang daming isda dyan. Napakaraming isda, tsaka malalaki ang isda na nahuhuli ng ating mga isda. Kaya ang ating fishing industry ay lumalago dahil sa mga yan. At uh, imbis, kasi di ba na, narinig niyo ba na ang Pilipinas ay mag-i-import ng isda? Eh samantala napapaligiran tayo ng, ng dagat.
Isipin naman yun, di ba? Insulto yan. Kaya, tsaka tayo mga Pilipino, we should support our president. Kasi ang president natin, si Bongbong Marcos Junior, ay nananatiling uh, matigas ang kanyang paninindigan na dapat i never an inch of our territory ah, hindi niya ibibigay sa China. Okay? Hindi katulad nung kabilang nakaraang presidente, si Digong Duterte. Sabi niya sa China, wala kaming magagawa. Ang ating Navy ay walang magagawa. At ang Coast Guard, wala tayong magagawa. Napakalakasan nyo. Hindi katulad ng ating Pangulong President uh, Bongbong Marcos Junior Not an inch ibibigay ko ang ating mga uh, karagatan. Ayan. At siya ay lumapit dito kay Uncle Sam na nag-commit at hanggang ngayon nandyan no, yung mga Amerikano sa paligid ng Pilipinas upang handa sila upon request in accordance with the Mutual Defense Treaty and EDCA. Yan ho ang dalawa. Uh, uh, at ilang beses nang sinabi ng Pangulo ng Amerika na si Joe Biden ah, na ironclad ang suporta sa Pilipinas. Kaya tinawag nga ni Joe Biden, President Joe Biden, na ang Pilipinas is already a family of the United States of America. Okay? So I hope I do hope that uh, uh, naliwanagan na ang ating ibang mga uh, kapatid na manindigan. Uh, magkomento kayo. Eh, bulalas yung nasa sa loob nyo. Pag tumahimik kayo, ay wala tayong suporta. Hindi natin sinusuporta nating kasundal, uh, mga sundalo natin na nagsasakripisyo para lang masupply natin yung ating barko na Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal. Ah, ngayon ay binomba na naman daw ang ating uh, Philippine Coast Guard. Pinalibutan ng apat na barko. Tingnan nyo yung news ngayon. Yan o, katindi talaga ng ginagawa nila sa, sa mga uh, harassment sa ating Coast Guard. Yan o ang China. Okay? Hanggang sa muli, this is your host, Freddy, Filipino sa America Vlog in YouTube. Please don't, uh, please subscribe to my channel. Subscribe to my channel and never forget to make some comment kung saan po ba tayo, sa Pilipino O sa China? Mas maganda kung tulungan tayo ng Amerika. Kaya malakas ang loob ng ating uh, kasundaluhan dahil tinut- nasa likod natin ang Amerika. Kaya hindi makapalag ang China, hirap na hirap sila. Ah, hindi nila tayo malusob dahil paano tayo lulusob? Pag lumusob sila, kalaban nila ang Amerika. Katulad na nangyari sa Israel. Ah, yan, nakita nyo. Tindi, no? Uh, aircraft carrier ay nandun na. Okay? Hanggang sa muli. In God we trust. Never hold your peace.